Dugay na sir nila nga trabaho kay wala naman tong mga equipo no.
Mm, wala na. Human naman diri di kay sa kini sa palok na po daw ni nga belongs.
Mm.
Mm. Mao to ingon ni kuan ni Grace.
Amo tong last ito.
Mm, dito ra to kutob ang sa Marsanon. Kini wala na nilapot sa ilang kuan. Ang didto paingon sa um, kuan balay kuan to barangay.
Mm.
Ang barangay magkuan adto budget. Ilahang kuan ba ilahang project. Pero under gyapon sila sa siyempre sa mm, mm.
Municipal. Ana man ang municipal, ah, barangay to municipal.
Pero project ila nang himuong project.
Municipal to kuan.
Barangay to national.
Dili, barangay to municipal. Oh.
Nindot. Nindot bukid kay peaceful ang kuan. Ay mga sakyanan diri sa bukid na kulong na lang. Naay mga similya sa kape oh. Nindot man ang kape diri kay kusog kay mamunga kay bugnaw man. Kaabot pud ay diring kuan no, transformer. Kay di man kay bug dili na man kay bakilid din no.
Oh, kusgan man. Kusgan man siya.
Transformer.
Kusgan ka tong back.
Ang umbak mas kusgan kaysa transformer.
Oh.
Hmm? Ay sayote oh. Nindot magpalit og sayote og naay sayote baligya das dalan. Gamay lang. Daghan na kay mga wifi no.
Oh, kay lisod mag-signal sa kuan. Wa man ko wala man ko signal.
Lagi mas walay signal sa kuan network sa, sa mm.
Mm, kailangan man ang tower. Okay man na, okay ra man ang kuan ni mga signal na siya.
Signal sa asa man siya nagkuan di ay nagkuha og power signal.
Lahi man ang kuan, lahi man ang wifi gud.
Lahi po no kay dara durian na no.
Dali ra man ang wifi.
Gwapa ra ba kay ni nga klase nga durian diri di. Of course. Hinay lagi sa lamdagan no kay di man siya pwede makabuylo ng lubak-lubak no.
Hmm. Tuwag durian do.
Nindot kay di na kapalibot. Dito kay rolling man to dito katong gi ko na ngadto sa babaw sa balay.
Dako na kay kalakata oh.
Parakat ay udag kuas parakata di eh.
Kwarta na na ba?
Mm, diri na oh, diri na pita parakata man ni diri next.
Hmm.
Mm.
Lagi parakata na na diha.
Hmm, nagkuha na oh.
Hmm. Mga pila na ka nakatuig. Hmm.
Kuan man siguro murag dagat man siguro oo.
Napulo, gwapa na kaayo na nga parakata. Kay ang pinakakuan kuan og edad five, no? Five years. Pero gamay pa man ng five years ba? Kani murag ani oh. Kanang dagko na kay murag kuan na na pila na katuig, napulo ka tuig mo na lig-on na ba? Daghan nag
Iyot, daghan yung magamit.
daghan nag magamit. Diri ang pita dati no.
Hmm.
Karon di naman siya. Nakuha naman gud kay sige balik-balikan nga nainit na nakumpak na siya ba. Diya palok mo na diya unahan. Kaya ato ning upload. Hmm. Tata Alvarico. Hmm. Inana nga balay oh, dos andanas pero kuan di oh. Nindot din niya sa ilalom tindahan.
Na mga kuan oh.
Mm.
Metal cladding.
Mm. Muna na uso karon ba kay gaan ra no, dili is dili hadlok kung linog-linog kaysa mag semento ka.
Di lagi sa design, na sa design.
Mm.
Kontra sa sin, kailangan pa ka pintura.
Mm. Kana kay diretso.
Pero ako ganahan kog sin, kay para sinaw. Hayag ba?
Ah, lain.
Nigbuntag, ah, pasang silawa lagi na.
Init kaayo.
Di, sulaw ba, sulaw.
Mm. Mm. Gabi diri sa bukid mo'y lami. Tung una sa papang kugyan nga mananom. Gabi lagi ah. Magbinignit lagi pag abot og pi-
Kuha dito, kana lang mga kuha lagi kan mga ugat-ugat ba, manurot.
Mm, mao man na siya mo kuan mo musanay man na. Mo na pud na imong itanom inig na nay dahon.
Ako sa tanaw na ako, kana na kana.
Mm.
Nya wala wala gyud wala wala gyud koy kuha og kuan kaning sa na.
Kuan di sibuyas di. Uy. Unsa man ni diri no?
Matyan man eh. Wa ko kuha kaning udlot.
Ah. Nay namatay na diri. Daghan. Dili ito isa yuti baligya bay. Di na mm.
Ya.
Di kita og naa tay ginagmay ba. Palit.
Wala.
Mm. Sayote. Nindot sa bukid magtinda og mga gasolina din no. Kay daghan man gud motor diri sa bukid.